Isipin mo sandali na narating mo na ang dulo ng iyong paglalakbay dito sa lupa. Ang tabing na naghihiwalay sa nakikita at di nakikita ay napunit. Nararamdaman mo ang paglaya sa mga sakit, sa mga alalahanin, at sa bigat ng iyong katawan. Isang liwanag na mas maningning at mas maalab pa sa sanlibong araw ang humihila sa iyo. Hindi ito nakakapasong liwanag, bagkus ay nagpapagaling. Ikaw ay nasa bungad ng walang hanggan, sa harap ng pinakahindi pangkaraniwang piging na kayang isipin ng tao, ang piging ng kasalan ng Kordero, na inihanda sa maluwalhating kaharian ng langit. Ang musika ay hindi mula sa mga instrumento, kundi isang perpektong harmonya ng dalisay na pag-ibig na nagpapayanig sa bawat himaymay ng iyong pagkatao sa sukdulan ng kagalakan. Naupo ka sa maluwalhating mesa na inihanda mismo ng Ama at isang kapayapaang hindi kayang unawain ng isip ang bumabalot sa iyong buong kaluluwa. Sa wakas, nakauwi ka na. Ngunit sa gitna ng walang katapusang kaligayahang iyon, ang iyong puso, na ngayoy ganap na sa pag-ibig, ay likas na hinahanap ang mga mukhang pinakamamahal mo sa lupa. Hinahanap mo ang nakakabighaning ngiti ng iyong asawa, ang mahigpit na yakap ng iyong mga anak, ang malambing at walang malay na titig ng iyong mga apo. At doon, sa gitna ng makalangit na simponya, isang nakabibinging katahimikan ang biglang yumakap sa iyo, isang puwang na sumasakit sa kaluluwa. Ang kanilang mga upuan na inihanda para sa kanila mula pa sa kawalang hanggan ay walang laman. Ang lugar na nakalaan para sa kanila sa piging ay bakante. Sa sandaling iyon, na isang walang hanggang ngayon, isang nakapangingilabot na tanong ang umaalingawngaw sa iyong budhi. Nasaan sila? At kasabay ng tanong na iyon, isang agos ng mga alaala at pagsisisi. Naging masyado ba akong mapagpaubaya sa kanilang pagwawalang bahala? Mas nabahala ba ako sa kanilang tagumpay sa mundo kaysa sa kanilang walang hanggang kaligtasan? Ang sarili ko bang halimbawa, ang aking mga kasalanan at pagiging maligamgam ay naging hadlang sa kanila? Bakit hindi ako lumaban ng higit pa? Bakit hindi ako nanalangin ng may higit na alab? Bakit hindi ako nagmahal ng may higit na tapang? Ito ay hindi isang simpleng masamang panaginip para takutin ka. Ito ang pinakaseryosong babala ng mga banal, ang posibleng malagim na kahihinatnan para sa hindi mabilang na mga pamilya na, unti-unti, ay hinayaang mamatay ang apoy ng pananampalataya sa kanilang mga tahanan na napalitan ng malamig na abo ng pagwawalang bahala. Kung ang kaisipang ito ay nagdudulot sa iyo ng banal na pagkabalisa, kung nararamdaman mo sa kaibuturan ng iyong pagkatao na ang walang hanggang kaligtasan ng iyong pamilya ang iyong pinakasagradong misyon, nakikiusap ako sa iyo na manatili ka.
Siguraduhin mong nakasubscribe ka sa ating channel ngayon din dahil ang mensaheng malapit mo nang marinig ay hindi isang simpleng pagninilay. Ito ay isang mapa patungo sa kayamanan, isang manual para sa banal na pagliligtas, isang estratehiya para sa espiritual na pakikibaka. Sa harap ng ganitong banal na pag-aalala, ang unang katotohanan na dapat maging angkla ng iyong puso ay ito. Hindi ka nag-iisa. Ang Panginoon, sa kanyang walang hanggang awa, ay hindi tayo iniiwanan. Isinugo niya sa atin ang kanyang pinakamatatapang at pinakamatalinong mga kapitan, ang kanyang mga general sa langit na nagwagi na sa labanan dito sa lupa. Ngayon, bubuksan natin ang ating kaluluwa sa banal na estratehiya ng isa sa mga pinakadakilang doktora ng simbahan, isang babae na ang buhay ay naging isang lindol ng pag-ibig at pagkilos, si Santa Teresa ng Avila. Huwag natin siyang isipin bilang isang santang hindi maabot na nasa isang antigong salamin. Isipin natin siya kung sino siya talaga. Isang babaeng may laman at dugo na nakaranas ng pagiging maligamgam sa sarili niyang kaluluwa sa loob ng halos 20 taon, na nakikipaglandian sa mga walang kwentang bagay ng mundo sa loob mismo ng kumbento. Ngunit lumaban siya at sa tulong ng biyaya ng Diyos, nakaahon siya mula sa karaniwang pamumuhay upang maging isang higanteng espiritual. Hinarap niya ang pagiging kampante at makamundo na sumira sa mga kumbento ng Espanya noong ika-16 na siglo na naging mga social club sa halip na mga bahay dalanginan. At binago niya ang mga ito, ginawang mga tunay na kalapatian ng mahal na Birhen. Ang pinakamahalaga, si Santa Teresa ay nagkaroon ng mga mistikal na pangitain kung saan nakita niya ang kahindik-hindik na kapalaran ng mga kaluluwang maligamgam, isang lugar sa impyerno na nakalaan para sa kanila. Nakita rin niya ang di mailarawang kagalakan ng mga naligtas. Kaya't kapag siya'y nagsasalita, hindi ito mula sa teorya, kundi mula sa nakakatakot at kamanghamanghang karanasan ng isang taong nakasilip na sa kabilang buhay. Nag-iwan siya sa atin ng isang tunay na manual ng mga operasyong espiritual, mga banal na taktika upang sagipin ang mga kaluluwa mula sa mga kuko ng pagwawalang bahala na siyang pasimula ng kapahamakan. Mahalagang gumawa ka ng isang matapat na pagsusuri sa iyong tahanan. Ang iyong pamilya ay maaaring dumaranas ng isang espiritual na pagkalason na hindi natutukoy ng mga pandama. Ito ay tulad ng isang tagas ng carbon monoxide. Walang amoy, walang kulay, ngunit nakamamatay. Hindi ito nagdudulot ng lagnat o pisikal na sakit. Ngunit ang mga sintomas nito ay malinaw at nakasisira sa isang matamang kaluluwa. May apat na yugto ang sakit na ito. Unang yugto, ang paglimot.
Ang personal na pananalangin ay nawawala. Ang misa sa linggo ay nagiging optional. Ikalawang yugto, ang pagdadahilan. Gumagawa ng mga dahilan upang hindi tuparin ang tungkulin sa Diyos. Pagod ako, wala akong nararamdaman, nasa lahat ng dako naman ang Diyos. Ikatlong yugto, ang panunuya. Ang mga sagradong bagay ay nagiging katatawanan. Pinagtatawanan ang iyong pananampalataya, gumagawa ng mga sarkastikong komento tungkol sa mga pari o sa simbahan. Ikaapat na yugto, ang pagkapuot. Ang pagwawalang bahala ay nagiging aktibong pagsalungat na tinitingnan ang pananampalataya bilang isang negatibong bagay o kaaway ng kalayaan. Ang pagiging maligamgam na ito ang obra maestra ng demonyo sa ating panahon. Alam niyang hindi niya kailangang lumikha ng mga malalaki at iskandalosong makasalanan. Sapat na sa kanya na lumikha ng isang lehiyon ng mabubuting tao na walang pakialam, na hindi nagnanakaw o pumapatay, ngunit namumuhay na parang walang Diyos. At ang estadong ito ay lubhang mapanganib dahil tulad ng sinasabi sa Aklat ng Pahayag, ang maligamgam ay isusuka ng Diyos mula sa kanyang bibig. Ang isang malaking makasalanan ay alam na kailangan niya ng manggagamot, ngunit ang maligamgam ay naniniwalang siya ay malusog at kaya't hindi kailanman naghahanap ng lunas. Kung ang sakit na ito ay hindi gagamutin ng isang mabisang lunas, ang tanging kahihinatnan nito ay ang walang hanggang kamatayan. Kung nais mong matutunan kung paano ipainom ang makalangit na gamot na inireseta ni Santa Teresa, siguraduhin mong nakasubscribe ka at naka-activate ang iyong notifications dahil bawat bahagi ng mensaheng ito ay mahalaga. Nauunawaan ko ng lubusan ang heograpiya ng iyong pighati. Alam ko ang pakiramdam ng kalungkutan sa upuan ng simbahan, ang buhol sa lalamunan tuwing konsagrasyon, ang kirot sa puso kapag ang iyong mga mahal sa buhay ay pinagtatawanan ang bagay na para sa iyo ay ang pinakadakilang yaman. Ngunit nais kong malaman mo, nang may buong katiyakan, na hindi ka nag-iisa sa labang ito. Tayo ay isang hukbo, madalas na tahimik at nakatago, ng mga kaluluwang nakikipaglaban ng parehong digmaan sa ating mga tahanan. Kaya't may gagawin tayong isang makapangyarihang bagay ngayon din. Gagawin nating isang banal na pader ng panalangin ang espasyong digital na ito. Hinihiling ko sa iyo ng buong puso na pumunta ka sa comment section at isulat ang pangalan ng iyong kapamilya o ng lahat sila na siyang idinadaing ng iyong kaluluwa sa Diyos. Hindi ito isang simpleng simbolikong gawain. Sa pakikipag-isa ng mga banal, ang bawat pangalang isinulat ay isang pagsusumamo na idinadagdag sa libu-libo pang iba na lumilikha ng isang puwersa ng pamamagitan na kumakatok sa langit.
Isipin na ang bawat komento ay isang ladrilyo sa isang pader ng espiritual na kuta sa paligid ng ating mga pamilya. Nabasa ko minsan ang komento ng isang babae na nagsabing, 40 taon na akong nagdarasal para sa aking asawa. Hindi pa rin siya nagbabalik loob, ngunit hindi ako nawawalan ng pag-asa. Ang babaeng iyon ay isang bayani ng pananampalataya. Sa pagkokomento, sumasali ka sa lipi ng mga magigiting na kaluluwa. Iwanan ang iyong intensyon sa mga komento at mag-subscribe upang maging aktibong bahagi ng komunidad na ito ng espiritual na pakikibaka. Ngayon, na may handang puso, pasukin natin ang arsenal ni Santa Teresa. Itinuturo niya sa atin ang isang landas na may apat na haligi, apat na makapangyarihang sandata. Ang unang haligi ay ang panalanging may sakripisyo. Alam ni Santa Teresa na ang isang panalanging walang gawa ay isang patay na panalangin. Ang sakripisyo ang selyo na nagpapatunay sa ating panalangin sa harap ng langit. At hindi ako nagsasalita ng malalaking penitensya, kundi ng sining ng pagbabago ng bawat maliit na abala sa araw-araw bilang isang alay ng pag-ibig, isang praktikal na mungkahi. Tuwing umaga, paggising mo, gawin ang pag-aalay ng araw. Bigkasin ang isang simpleng panalangin. Panginoon, iniaalay ko sa iyo ang lahat ng aking iniisip, sinasabi, ginagawa, kagalakan at pagdurusa sa araw na ito, bilang kabayaran sa aking mga kasalanan at para sa pagbabalik-loob ng pangalanan ang iyong pamilya. Isanib mo po ang mga ito sa iyong banal na sakripisyo sa krus. Sa paggawa nito, ang iyong buong araw ay nagiging isang panalangin. Ang trapik ay nagiging isang dasal para sa pasensya ng iyong asawa. Ang pagkainis sa isang anak ay nagiging isang alay para sa kanyang mga pagkakasala sa Diyos. Ang pisikal na pagod ay nagiging gintong barya upang bilhin ang mga biyaya para sa iyong mga apo. Bakit ito epektibo? Dahil ang bawat maliit na sakripisyo, gaano man kaliit, kapag isinanib sa walang hanggang karagatan ng sakripisyo ni Kristo sa Kalbaryo, ay nagkakaroon ng walang hanggang halaga. Nagbubukas ka ng isang savings account sa Bangko ng Langit para sa iyong pamilya. Ang ikalawang haligi ay ang tahimik ngunit mabisang pagsaksi. Dito, maraming mga may mabuting intensyon ang nagkakamali. Sinusubukan nilang baguhin ang kanilang pamilya sa pamamagitan ng mga argumento, diskusyon, panunumbat at isang mukha ng kapaitan. Iyan ay isang kontra-ebanghelyo. Itinuturo sa atin ni Santa Teresa ang espiritual na pang-akit. Ang iyong kapayapaan ang dapat na iyong pinakamahusay na sermon. Ang iyong kagalakan, ang iyong pinakamahusay na argumento. Narito ang isang listahan ng gawin at huwag gawin. Huwag makipagtalo tungkol sa relihiyon. Huwag gamitin ang Biblia bilang sandata. Huwag kumilos na may espiritual na pagmamataas.
Sa halip, gawin mong isang oasis ng kapayapaan ang iyong tahanan. Isabuhay ang iyong pananampalataya ng may payapang kagalakan na pumupukaw sa kanilang pag-uusisa. Hayaan mong makita ng asawa mo na bumabalik ka mula sa misa na may liwanag sa iyong mga mata at magtaka siya. Saan niya nakukuha ang kapayapaang iyan? Punuin mo ang iyong bahay ng mga sagradong palamuti sa natural na paraan. At higit sa lahat, maglunsad ng isang opensiba ng kagalakan at paglilingkod. Maging mas mabait, mas mapagpasensya, mas matulungin kaysa sa inaasahan. Hayaan nilang iugnay ang iyong pananampalataya hindi sa panunumbat, kundi sa isang pag-ibig at kapayapaang hindi mula sa mundong ito. Iyan ang pagsaksi na nagpapabagsak ng mga pader. Ang ikatlong haligi ay ang matalinong pag-anyaya na may pagmamahal. Si Santa Teresa, bilang isang dalubhasang espiritual, ay alam na para sa bawat kaluluwa ay may tamang panahon, isang kairos. Ang ating gawain ay hindi ang piliting buksan ang pinto ng puso, kundi ang maging alisto kapag binubuksan ito ng Diyos. Para dito, dapat mong hilingin sa panalangin ang kaloob ng pag-unawa. Espiritu Santo, bigyan mo ako ng liwanag upang malaman kung kailan magsasalita at kung kailan mananahimik. At pagkatapos, maging isang tagamasid ng mga puso. Ang paanyaya ay dapat personalisado. Para sa isang praktikal na asawa, marahil ang paanyaya ay hindi sa isang rosaryo, kundi sa isang charity event ng parokya. Para sa isang mausisang tinedyer, marahil ay manood ng isang dekalidad na debate tungkol sa pananampalataya at agham. Para sa isang kapamilyang nagdurusa, ang paanyaya ay ang magsindi ng kandila sa mahal na Birhen. Palaging humanap ng tulay, isang bagay na mapagkakasunduan, at ang paanyaya ay dapat laging positibo. Tayo nang magpasalamat sa halip na kailangan mong magsimba. Samahan mo akong humiling sa halip na dapat kang magdasal ng mas madalas. Maging isang mangingisda ng kaluluwa, hindi isang mangangaso. Sa wakas, ang ikaapat na haligi, ang pinakamataas na estratehiya, ang ganap na pag-aalay ng iyong pamilya sa kalinis-linisang puso ni Maria. Ito ay isang legal na aksyon sa harap ng korte ng langit. Ito ay ang formal at taimtim na pag-aalay ng bawat miyembro ng iyong pamilya sa proteksyon at pag-aari ng mahal na Birhen kahit na hindi nila ito alam. Ibibigay ko sa iyo ang mga hakbang. Una, ihanda ang iyong puso sa pamamagitan ng isang mabuting kumpisal.
Ikalawa, pumili ng isang kapistahan ng Mahal na Birhen. Ikatlo, isulat ang buong pangalan ng iyong mga kapamilya sa isang papel. Ikaapat, bago mag-umaga, sa isang tahimik na lugar sa iyong bahay, lumuhod sa harap ng isang imahe ng Mahal na Birhen at dasalin ng buong puso ang isang panalangin ng pag-aalay tulad nito. O Maria, Ina ng Diyos at Ina ko, ako, si iyong pangalan, bilang isang asawa at ina, ay lumalapit sa iyo bilang isang pulubi ng biyaya. Ngayon, formal kong iniaalay sa iyo ang buhay at kaluluwa ni, buong pangalan ng asawa, anak at KTBP. Hindi ko na kaya, ngunit kaya mo. Ipinapaubaya ko sa iyo ang aking mga karapatan bilang ina, asawa sa kanya. Angkinin mo siya bilang iyong pag-aari. Takpan mo siya ng iyong balabal kahit na tinatanggihan ka niya. Hawakan mo ang kanyang puso at hubugin ito ayon sa kalooban ng iyong anak. Iniaalay ko siya sa iyo. Siya'y iyo na. Gawin ito sa bawat pangalan. Ikalima, unawain na hindi ito mahika. Ito ay isang pananagutan. Mula sa araw na iyon, magagalit ang demonyo at maaaring umatake. Maaaring mukhang lumala ang mga bagay-bagay. Magalak ka! Ito ay senyales na nagsimula na ang labanan at tinanggap ng langit ang iyong pag-aalay. Dapat mong doblehin ang iyong panalangin at sakripisyo upang maging isang karapat-dapat na instrumento sa mga kamay ni Maria. Hindi ito isang pantasya. Ito ang kasaysayan ng simbahan. Ito ang kwento ni Santa Monica na sa loob ng 30 taon ay diniligan ng kanyang mga luha ang landas ng kanyang suwail na anak na si Agustin. Napagod na ang mga obispo sa kanyang pangungulit hanggang sa isa sa kanila na may inspirasyon mula sa Diyos ay nagsabi ng mga tanyag na salitang ito. Humayo kang payapa, babae, imposible na mapahamak ang anak ng napakaraming luha. Ang iyong mga luha na inialay ng may pananampalataya ay hindi nahuhulog sa tigang na lupa. Ang mga ito ay isang likidong panalangin na tinitipon ng Diyos sa kanyang kalis. Ikaw ay tinawag upang maging isang modernong Santa Monica. At tulad ng nangyari sa kanya, isang araw ay makikita mo ang mga bunga ng iyong pagtitiyaga. Kaya't bumalik tayo sa imaheng sinimulan natin, ngunit baguhin natin ito sa pamamagitan ng pananampalataya. Ang langit ay napupunit, ang mga trumpeta ay tumutunog, at si Kristo ay bumababa sa kaluwalhatian. Ngunit sa pagkakataong ito, walang takot. Lumingon ka at sa iyong tabi, nakikita mo ang mukha ng iyong asawa, ng iyong mga anak, ng iyong buong angkan, na nagniningning sa biyaya at magkakasama bilang isang buo at tinubos na pamilya, kayo ay itinataas upang salubungin ng Panginoon. Ang pangitaing iyan ay hindi isang panaginip. Ito ang pangako na karapat-dapat ipaglaban. At ang laban na iyon ay nagsisimula ngayon sa isang desisyon.
Hinihiling ko sa iyo na gawin ang tatlong konkretong bagay ngayon. Una, selyuhan ang iyong pangako sa ating pader ng panalangin. Isulat ngayon sa mga komento, "Santa Teresa ng Avila, ipanalangin mo ang aking pamilya at turuan mo akong ipaglaban sila." Ikalawa, i-download ang iyong arsenal. Sa nakapin na komento ay ang link para i-download ng libre ang gabay na Paano Magdasal ng Rosaryo kasama si Santa Teresa. Ikatlo, maging isang apostol. Ibahagi ang video na ito sa isang taong nangangailangan nito. Ang iyong pag-share ay isang gawa ng espiritual na pagkakawanggawa. At kung ang mensaheng ito ay nagpaalab sa iyong kaluluwa, i-like mo ito upang mas marami pa ang maabot. At kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na ngayon at i-activate ang bell. Ito ang iyong pagpapatala sa hukbong ito ng mga tagapamagitan. Nais kong magtapos sa isang basbas. Pagpalain ka nawa ng Panginoon at ingatan ka. Bigyan ka nawa niya ng tapang ni Judith, ng pagtitiyaga ni Santa Monica, at ng karunungan ni Santa Teresa ng Avila. Gawin nawa niyang isang muog ng kaharian ng langit ang iyong tahanan. At nawa'y durugin ng mahal na Birhen, ang ating general, ang ulo ng ahas sa iyong tahanan at sa iyong pamilya. Amen.